Welcome pong muli sa programang ito ng Iglesia Ni Cristo, Ang Pagbubunyag. Gaya po ng dati, mga kaibigan, ay pinakahangad po namin na kayo ay muling makasama sa kabuuan po ng gagawin naming napakahalagang pagtalakay. Gaya po ng dati, muli nating makakasama ang kapatid na Dan Omar Leyban.
Kabik, masayang pagbati po sa inyong lahat, mga giliw po naming mga taga-subaybay. Hangad po namin na minsan pa pong makatulong sa ginagawa po ninyong pagsusuri sa mga aral ng Diyos na sinasampalatayanan sa Iglesia Ni Cristo. Kaya sana po ay samahan po ninyo kami ng kapatid na Vic.
Maituturing po na napakaraming mga tao na sa buhay na ito ay marami siyang pinahahalagahan. Ginagawa ng marami ang kaukulang mga paghahanda. Kagaya nga sa panig ng mga magulang, kapatid na Dan, ay nagsisikap ang marami na pagbutihin ng paghahanap buhay.
Opo.
At maging sa panig naman po ng mga kabataan na nabiyayaan na makapag-aral ay wala silang sinasayang na sandali sa kanilang pag-aaral, sa pagtuklas ng karunungang panlupa, sapagkat naniniwala silang yun ay magbibigay sa kanila ng magandang kinabukasan. Ng iba naman na nagkaroon ng poder o kapangyarihan sa mundo, ay sinisikap nilang yun ay makapanatili sa kanila.
Opo. Tama po yan, kapatid na Vic. At gaya nga po ng nasasaksihan din po natin, napakarami pong mga tao ngayon ang lugmok sa tinatawag pong materialismo.
Huwag namang ipagkakamali ng ating mga televiewers na kalaban ng Biblia ng pag-unlad sa buhay na ito at pagkakaroon ng mga karunungan panlupa.
Opo. Mhm.
Subalit, mga kaibigan, kung tama po na pinaghahandaan ng tao ang mga bagay na may kinalaman sa ikapagkakaroon niya ng magandang buhay sa mundong ito, sa ikaaayos ng kanilang sambahayan, eh, meron pong itinuturo ang Biblia na higit na dapat paghandaan ng tao. Kaya nga, kapatid na Dan, maraming bagay ang pinagtatalunan.
Mhm.
Subalit, mga kaibigan, sa ano po nagkakaisa ang lahat batay sa pagtuturo ng Biblia?
Mhm. Mga kaibigan, hayaan niyo po na Biblia ang magbigay ng sagot. Babasahin ko po ang nakasulat dito po sa Aklat ng Mga Awit 89. Sa mga talatang 48, babalikan po natin ang 47, ganito po ang nakasulat. Sinong tao ang mabubuhay at hindi makakakita ng kamatayan?
na magliligtas ng kanyang kaluluwa sa kapangyarihan ng Sheol? O alalahanin mo kung gaano kaikli ang aking panahon. Sa anong pagkawalang kabuluhan, nilalang mo ang lahat ng mga anak ng mga tao. Mga kaibigan, ang sabi po ng kapatid na Vic kanina ay marami pong mga paksa ang pinagtatalunan. At ang tanong po ninyo, sa ano lamang po nagkakaisa ang mga tao? Narinig po ninyo, mga kaibigan, nagkakaisa po at tinatanggap po ng lahat ang katotohanan, ang lahat ay patungo sa kamatayan. Sapagkat alam po ng tao na may hangganan ang kanyang buhay at gaya nga po ng sabi ng Biblia, maikli ang kanyang panahon.
At hindi lang maikli ang buhay ng tao na kanyang taglay sa mundong ito, kundi paano pa pinatunayan ng Biblia ang tungkol sa maikling buhay ng tao sa mundo?
Pakinggan po ninyo, mga kaibigan, ang pagtuturo naman po sa atin ng apostol na si Santiago. Ganito ang kanyang pahayag sa 4 sa talatang 14. Kayo ngang hindi nakaalam ng mangyayari bukas. Ano ang inyong buhay? Kayo nga'y isang singaw na sa sangdaling panahon ay lumilitaw at pagdakay napapawi. Ang sabi po ni Apostol Santiago, ang buhay mo'y parang singaw na sangdaling lilitaw at pagdakay napapawi o di kaya ay nawawala.
Kaya pinatutunayan lang, mga kaibigan, na hindi lang po maikli ang buhay ng tao dito sa mundo, kundi napakarupok pa. At hindi lang marupok. Paano pa ipinakilala ng Biblia, kapatid na Dan, ang pagkakaroon ng limitasyon at kahinaan ng buhay ng tao na kanyang taglay dito sa mundo?
Pakinggan po ninyong itinuturo sa atin dito po sa Ecclesiastes 9 sa talatang 12, ganito ang itinuturo ng Biblia. Hindi alam ng tao kung kailan ang kanyang takdang oras. Siya'y tulad ng isdang nasusukluban ng lambat at ibong nahuhuli sa bitag. Ang tao'y parang nahuhulog sa patibong sa biglang pagdating ng masamang pagkakataon. Ayon po sa Biblia, sa ano itinulad ang tao, katunayang siya po ay may limitasyon. Ang tao ay tulad ng isdang nasusukluban ng lambat at ibong nahuhuli sa bitag.
Yan po ang paglalarawan ng Biblia sa buhay ng tao. Bagamat alam po ng tao na magwawakas ang kanyang buhay, meron siyang kamatayan. Pero ano po ang hindi alam ng tao, kapatid na Dan?
Mga kaibigan, pakinggan po ninyo. Babasahin ko dito pa rin po sa Ecclesiastes. Sa 6 sa talatang 12, ganito po ang ating maliwanag na mababasa.
Sino ang nakaalam kung ano ang mabuti sa taong nabubuhay sa maikling panahon at pagkatapos ay mawawalang tulad ng anino? Sino ang makapagsasabi kung ano ang mangyayari pagkamatay niya? Bagaman alam po ng tao na siya'y may kamatayan, katulad nga po ng banggit po ninyo kanina, subalit ang hindi po niya alam, mga kaibigan, ay kung ano ang mangyayari pagkamatay niya. Ang totoo, iyon lang pong mangyayari mamaya, mga kaibigan, o di kaya sa araw ng kinabukasan o sa susunod na mga araw, eh hindi po alam ng tao yun eh.
Sino lamang po ba ang nakakaalam ng lahat ng bagay? Sino ang nakakaalam ng simula hanggang sa wakas?
Pakinggan po ninyo, mga kaibigan, ang nakasulat dito po sa Isaias 46, mga talatang 9 hanggang sa talatang 10. Alalahanin ninyo ang mga dating bagay, mga bagay noong unang panahon. Ako ang Diyos at wala nang iba pa. Ako ang Diyos at walang ibang tulad ko. Ipinaalam ko na ang wakas sa simula pa. Noon pang una ay sinabi ko na kung ano ang darating. Sinabi ko, mananatili ang aking layunin at gagawin ko ang lahat ng aking magustuhan. Ayon po sa Biblia, tanging ang Diyos lamang ang nakaalam ng lahat ng bagay mula sa simula hanggang sa wakas. Ang sabi po niya, kapatid na Vic, ay ipinaalam niya ang mangyayari sa wakas mula pa sa pasimula at sinasabi rin ng ating Panginoong Diyos kung ano ang mangyayari sa darating na panahon.
Sapagkat ang tunay na Diyos, kapatid na Dan, ang pinakamakapangyarihan sa lahat.
Opo.
Kaya nga po, hindi po ang tao ang may kakayahang magsabi ng mga bagay na mangyayari sa kanya. Kaya nga ayon sa Biblia, kapatid na Dan, mga kaibigan, ano po ang mangyayari sa tao pagkamatay niya?
Pakinggan po ninyo, babasahin ko po ang nakasulat dito po sa Ezekiel. Sa 18, sa talatang 4, ganito po ang maliwanag na nakatala sa Biblia. Narito, lahat ng kaluluwa ay akin. Kung paano ang kaluluwa ng Ama, gayon din ang kaluluwa ng anak ay akin. Ang kaluluwa na nagkakasala ay mamamatay. Pinatutunayan din po ng Biblia, mga kaibigan, na kapag ka namatay ang tao ay patay din ang kanyang kaluluwa. Eh, salungat na salungat po ito, kapatid na Vic, sa paniniwala po ng maraming mga tao ngayon na ang kaluluwa ng tao ay hindi daw po namamatay.
At yan ay paniniwalaan ng Iglesia Katolika Romana na yun nga, hindi raw namamatay ang kaluluwa, kundi ang tao lang yung laman, yung katawan ng tao. Ngayon, alamin pa natin sa Biblia, kapatid na Dan, ano pa ang magaganap sa tao pagkamatay niya?
Pakinggan po ninyo, mga kaibigan, ang nakasulat dito pa rin po sa Ecclesiastes. Sa 12, sa talatang 7, ganito naman po ang ating maliwanag na mababasa.
Alalahanin mo siya bago manumbalik sa lupa ang ating katawang lupa at ang ating espiritu ay magbalik sa Diyos na may bigay nito. Mapapansin po natin, mga kaibigan, na inisa-isa po sa atin ng Biblia kung ano ang mangyayari sa tao pagdating ng kanyang kamatayan. Uuwi sa alabok ang kanyang katawan, itong katawang laman, kapatid na Vic. Mamamatay po ang kanyang kaluluwa katulad po ng binasa natin kanina sa isang talata ng Biblia, at ang kanyang espiritu naman po ay magbabalik sa Panginoong Diyos.
Naniniwala po ang Iglesia Katolika Romana, mga Katoliko, na hindi na baling hindi ko napagbuti yung paghahanda ko sa aking kamatayan at sa araw ng paghuhukom.
Opo.
Total, pagka naman namatay ako bahala na yung aking mga kaanak. Bahala na rin yung kanilang mga mahal sa buhay sa kanyang kaluluwa.
Opo.
Eh bakit kaya nagkaroon ng ganitong paniniwala ang mga Katoliko? Mga kaibigan, dyan lang po kayo. Magbabalik pa po kami ng kapatid na Dan. Patuloy po kayong sumusubaybay sa programang ito ng Iglesia ni Cristo, ang Pagbubunyag. Ang tinatalakay po namin ng kapatid na Dan ay tungkol po sa kung paano ang marapat na paghahanda na dapat gawin ng tao bago dumating ang kanyang kamatayan, lalo na ang ukol sa paghahanda sa nalalapit na araw ng paghuhukom.
Inisa-isa po sa atin ng Biblia kung ano ang mangyayari sa tao pagdating ng kanyang kamatayan. Uuwi sa alabok ang kanyang katawang laman, mamamatay po ang kanyang kaluluwa at babalik sa Diyos ang kanyang espiritu. Kaya darating po ang isang pagkakataon, kapatid David, na ipagsusulit po ng tao sa hukuman ng ating Panginoong Diyos ang lahat ng mga bagay na kanyang ginawa noong siya po ay nabubuhay pa.
Kaya lang, kapatid na Dan, mga kaibigan, bakit kaya merong ibang mga tao na hindi nila nagawang paghandaan ang kanilang kamatayan at ang araw ng paghuhukom? Ano po kaya ang naging paniniwala ng iba? Kaya iniaasa na lamang nila sa kanilang mga kaanak, sa kanilang mga mahal sa buhay, ang para sa kanilang kaligtasan. Kaugnay po nito, mga kaibigan, mabuti po panoorin at pakinggan po natin ito.
Sa aklat na pinamagatang My Catholic Faith na isinulat ni Louis Laravoire Morrow sa pahina 258 ay ganitong sinasabi: Dapat na maging bukas ang ating mga palad sa pagtulong sa mga kahabag-habag na kaluluwa sa purgatorio na naghahangad sa Diyos. Ang pinakamabuting bagay na magagawa natin para sa kanila ay ang magkaroon ng mga misa na iaalay para sa kanila. Hindi tinatakdaan ng Iglesia Katolika ng panahong tayo ay maaaring manalangin o mag-alay ng mga misa para sa mga naghihirap na mga kaluluwa sa purgatorio. Kung hindi tayo makapag-aalay ng misa, tayo ay dapat man lamang na makinig ng mga misa para sa ating mga mahal na namatay. Kung nanaisin ng Diyos, ang isang misa ay sapat na upang makapagpalaya sa lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Dapat tayong maghandog ng mga misa, lalong-lalo na sa araw ng mga kaluluwa at sa anibersaryo ng kamatayan ng mga kamag-anak at mga kaibigan.
Kapatid na Dan, napakalinaw naman sa narinig at nakita ng ating mga televiewers na ang Iglesia Katolika po ay naniniwala sa tinatawag na purgatorio. Meron daw mga taong namatay na napupunta ang kaluluwa sa tinatawag nila na purgatorio. Ang totoo, kapatid na Dan, mga kaibigan, ang salitang purgatorio sa alinmang wastong salin po ng talata ng Biblia ay hindi mababasa. Ngayon, baka naman yung paniniwala mismo ng Iglesia Katolika Romana na yun daw mga buhay, mga kamag-anak nila ay may magagawa raw na malaki para sa kapakanan ng kaluluwa di umano na nasa purgatorio.
Opo.
Subalit batay sa Biblia, kapatid na Dan, mga kaibigan, totoo po bang makikinabang pa ang mga patay sa ginagawa ng mga buhay para sa kanila?
Pakinggan po ninyo, mga kaibigan, ang nakasulat dito po sa Ecclesiastes 9, mga talatang 5, tuloy ang basa po namin hanggang sa talatang 6, ganito po ang pahayag sa atin. Sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y mga mamatay, ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay, ni mayroon pa man silang kagantihan, sapagkat ang alaala sa kanila ay nakalimutan, maging ang kanilang pag-ibig, gaya ng kanilang pagtatanim at ng kanilang pananaghili, ay nawala ngayon. Nawala man silang anumang bahagi pa na magpakailanman sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw. Mga kaibigan, tiniyak po ng banal na kasulatan na wala na pong bahagi o hindi po nakikinabang ang patay sa anumang ginagawa ng buhay para po sa kanila.
Kaya hindi po nakatutulong sa mga patay para sa kanilang kaligtasan ang pamisa, ang padasal, kapatid na Vic, maging ang tinatawag po nilang padapit o di kaya ang pagtitirik ng kandila.
Gaano man karami ang isagawang pagmimisa, gaano man karaming itirik na kandila, gaano man karaming pagdarasal ang iukol ng tao sa kanilang kaanak na namatay, kapatid na Dan, mga kaibigan, batay po sa Biblia, ay hindi na po pakikinabangan pa ng patay ang lahat ng iyon.
Uulitin po namin, mga kaibigan, hindi po pakikinabangan ng namatay na ang alinmang bagay na ginagawa ng mga nabubuhay pa. Sapagkat maliwanag po ang nakasulat sa Biblia, nahahatulan ang tao batay po sa kanyang sariling gawa. Mga bagay na nagawa niya nung nabubuhay pa siya. At ang mga ito po ay nakasulat sa aklat ng mga gawa. Hindi po siya hahatulan sa ginawa ng ibang tao para sa kanya.
Gaano man karami yung pagsisikap nung buhay na gawin niya para doon sa namatay, wala na pong pakinabang yun. Kaya nga, paano mo ba hahatulan ang tao batay po sa Biblia kung siya ay patay na?
Ang babasahin ko po ay nakasulat dito po sa Juan 5:28. Babasahin din po natin ang talatang 29. Ganito po ang pahayag sa atin ng Biblia. Huwag ninyo itong pagtakhan sapagkat darating ang oras na maririnig ng mga patay ang kanyang tinig. Sila'y muling mabubuhay at lalabas sa kinalilibingan nila. Lahat ng gumagawa ng mabuti ay pagkakalooban ng buhay na walang hanggan at lahat ng masama ay parurusahan. Sana po ay napansin po ninyo ang pahayag ng Biblia. May binabanggit po tungkol sa mga namatay, kapatid na Vic. Sila po anya ay lalabas sa libingan, hindi po sa purgatorio.
At batay po sa binasa ninyo, mga kaibigan, meron anyang gumawa ng mabuti at bibigyan ng buhay na walang hanggan. Yun ang pagkakalooban ng kaligtasan. At may mga tao namang gumawa ng masama, hindi gumawa ng mabuti, hindi sinunod ang aral ng Biblia, sila anya ay parurusahan.
Parurusahan.
Wala pong binanggit, mga kaibigan, na mapupunta sa purgatorio. Ngayon, kapatid na Dan, ipaglingkod natin sa ating mga televiewers, mga kaibigan, yun po bang paggawa ng mabuti? Ibig sabihin, pagsunod sa aral ng Biblia. At pagtatamo ng tunay na buhay o ng buhay na walang hanggan, yan ba ay maaangkin ng kahit sino?
Mga kaibigan, ang ating Panginoong Hesukristo po ang pasagutin natin. Pakinggan po ninyo ang mismong pahayag niya. Dito po sa Mateo 16:18, ganito po ang mababasa natin. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Mga kaibigan, ang mga kay Kristo po Na kinikilala ng ating Panginoong Kristo ay ang mga kabilang sa iglesia na itinayo niya. At ang pahayag po ng ating Panginoong Kristo tungkol sa iglesia na itinayo niya o kabilang sa kanyang iglesia, hindi po pananaigan ng kamatayan.
At mahalaga mapansin din ng ating mga televiewers, kapatid na Dan, na iisa lang po ang tunay na iglesyang itinayo ng ating Panginoong Kristo. Kaya nga ang sabi niya, aking iglesia. Hindi sinabing aking mga iglesia. Eh ngayon, anong ibig sabihin, kapatid na Dan, batay sa Biblia, hindi sa ating opinion, hindi sa ating kuro-kuro, nung binanggit ng Panginoong Kristo na ang mga taong sa Kanya, kabilang sa iglesyang itinayo niya, hindi anya pananaigan kahit ng kapangyarihan ng kamatayan. Ibig sabihin ba, hindi na sila mamamatay, hindi na sila malalagutan ng hininga?
Ay, hindi po ganon, kapatid na Vic. Mga kaibigan, pakinggan po ninyo ang nakasulat dito po sa unang Tesalonika 4:16, ganito po ang pahayag sa atin. Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit, na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel at may pakakak ng Diyos. At ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na mag-uli. Mga kaibigan, ayon po kay Apostol Pablo, bagaman sila ang tinutukoy po dito ay ang mga kay Kristo, kapatid na Vic, ang mga kabilang sa kanyang iglesia. Bagaman sila po ay abutan ng kamatayan, palibasa itinakda naman po ang kamatayan sa lahat ng tao, subalit ang tiyak na makasasama sa unang pagkabuhay na mag-uli ay ang mga nangamatay kay Kristo. Ang mga nangamatay po kay Kristo, sila din po ang kabilang sa kanyang iglesia. Kaya nga po ang tawag ng mga apostol sa iglesyang kay Kristo, sunod sa pangalan po ng may-ari, Iglesia ni Kristo. At yan po ay maliwanag po nating mababasa, mga kaibigan, dito po sa Roma 16:16, ganito po ang pahayag ng apostol na si Pablo. Magbatian kayo ng banal na halik, lahat ng Iglesia ni Kristo ay bumabati sa inyo. Dito po kabilang sa iglesyang ito. Sa iglesyang itinayo ni Kristo, na kung tawagin nga po ng mga apostol ay Iglesia ni Kristo, dito po kabilang ang mga tao na pagdating po ng araw, kahit abutan pa po ng pagkalagot ng hininga, ay mga bubuhay pong mag-uli.
Ano ba yung pinakamahalagang natutuhan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo kaya sila ay pumayag na mapabilang dito? Sa ano po sila maliligtas pagdating ng araw ng paghukom?
Ang babasahin ko po, mga kaibigan, ay pahayag po ng Biblia dito po sa Apokalipsis 20:14.
At ang kamatayan at ang Hades ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan sa makatwid ay ang dagat-dagatang apoy. Mga kaibigan, napakaliwanag po ng pahayag ng Biblia. Hindi po totoong tapos na ang lahat pagkamatay ng tao. Haharap pa po ang lahat ng tao sa hukuman ng ating Panginoong Hesukristo sa araw ng paghuhukom. Kung papaanong ang unang kamatayan ay pinaghahandaan ng tao, ginagawa po ng tao ang lahat ng makakaya niya, kapatid David. Ganon din po sana, lalong dapat paghandaan ng tao ang ikalawang kamatayan sa dagat-dagatang apoy dahil doon po ay walang katapusang hirap ang mararanasan ng mga taong mapapahamak sa araw ng paghuhukom.
Gaya nga ng ating pinag-aaralan, kapatid na Dan, panatag na panatag ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na bagamat malagutan tayo ng hininga, bagamat mamatay ang tao sapagkat itinakda naman sa lahat ito, ay darating ang isang pagkakataon na merong unang pagkabuhay na mag-uli, na kung saan, mga kaibigan, ay doon ay ibibigay ng Panginoon Diyos ang gantimpala at ang kaligtasan, ang buhay na maluwalhati at ang buhay na walang hanggan.
Opo.
Saan at kailan natin matatamo yon?
Napakahalagang tanong, kapatid na Vic, at mahalagang masagot din po, mga kaibigan. Pakinggan po ninyo ang nakasulat sa Apokalipsis 21:1 hanggang sa talatang 4. Pagkatapos nito, nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa. Wala na ang dating langit at lupa, wala na rin ang dagat. At nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem, bumababang galing sa langit buhat sa Diyos, gaya ng babaeng ikakasal, gayak na gayak sa pagsalubong sa lalaking mapapangasawa niya. Narinig kong isang malakas na tinig mula sa trono. Ngayon, ang tahanan ng Diyos ay nasa piling na ng mga tao. Mananahan siyang kasama nila at sila'y magiging bayan niya. Makakapiling nila ng palagian ang Diyos at siya ang magiging Diyos nila. At papahirin niya ang kanilang mga luha, wala nang kamatayan, dalamhati, pag-iyak at sakit, sapagkat lumipas na ang dating mga bagay. Mga kaibigan, ang dakong pagdadalhan po sa atin ng Diyos na doon po natin siya makakapiling ay ang bayang banal. Nang sabi nga po ng Biblia, doon ay makakapiling natin ng palagian ng Diyos. Doon ay wala nang dalamhati, wala na pong pag-iyak, wala nang sakit, pati kamatayan.
Kaya nga, mga kaibigan, habang taglay pa natin ang ating buhay, bago po maging huli ang lahat, habang taglay pa natin ang lakas at liwanag ng ating kaisipan, Ang pinakamahalagang dapat mapagsikapan ng tao ay kung paano siya makakarating doon sa ipinangakong kaligtasan. At ang isa sa mga pangunahing inihahayag ay ang kahalagahan ng pag-anib sa tunay na Iglesia ni Cristo, sapagkat dito po maisasagawa ang tamang paraan ng paglilingkod sa Panginoon Diyos. Dito, hindi po mawawala ng kabuluhan ang lahat ng ating mga pagsisikap at pagpapagal sa ngalan ng paglilingkod sa Panginoon Diyos. At higit sa lahat, dito, sa loob ng Iglesia ni Cristo, ipinangako ng Panginoon Diyos ang pagkakamit ng kaligtasan at ng buhay na walang hanggan sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Maraming salamat po sa inyong ginawang pagsubaybay. Samahan po niyo kami sa isang panalangin.
Ama naming Diyos, dakila ka po at makapangyarihan sa lahat.
Opo.
Salamat po sa ginawa mong pagtuturo sa amin sa pagkakataong ito.
Amen.
Muli mo pong sinariwa sa isipan namin ang kadakilaan ng pagmamahal mo sa amin.
Amen.
Gusto mo at hangad mo, O Diyos, na lahat kami makarating sa piling mo pagdating ng araw ng kaligtasan.
Amen.
Kaya tulungan mo sana ang lahat ng mga taong narating ng pangangaral na ito.
Amen.
Payagan mo po na pagkalooban ng pagkaunawa, ng tunay na pananampalataya.
Amen.
Tawagin mo po sa tunay na iglesia.
Amen.
Pang dito po namin maisagawa ang tapat na paglilingkod sa iyo.
Amen.
Mapaghandaan po namin sa tamang kaparaanan ang nalalapit naming kaligtasan.
Opo. Amen.
Panginoong Hesus, pakipamagitan mo po kami sa Ama.
Opo.
Hinihiling po namin ang patuloy mo pong patnubay sa amin.
Opo.
Pagkaloob mo rin po sana ang aming mga pangangailangan upang payapa kaming nakapaglilingkod sa iyo at sa ating Diyos na nasa langit.
Amen. Amen.
Ama naming Diyos, idinadalangin po naming patuloy mo pong pagpalain ang buong iglesia.
Amen.
Ipagkaloob mo pong marami pang pagtatagumpay.
Opo.
Patuloy na pangunahan mo po kami, O Ama.
Opo.
Basbasan mo po ang aming tagapamahalang pangkalahatan.
Amen.
Alang-alang sa kapakanan ng buong iglesia.
Amen.
Buo ang aming pananalig, O Diyos. Ipinagkaloob mo po ang aming mga kahilingan.
Opo.
Pinagpala mo po maging ang aming sambahayan.
Amen.
Sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo. Amen.
Amen.